Yung mga nakukuha nating uh, ano, ah, dry na tae ng baka dun sa farm. Ayun yung nilalagay natin dito sa ating garden, ganyan lang. Pero nung una ay naglagay na ako dito yung mga dry nung dry off, yung mga nakukuha namin sa mga calf shed, ganyan. Ay kinukuha natin tapos pinapaibabaw natin dito sa ating garden. Tapos minimix natin. Ngayon ito na lang yung nagsiserve na fertilizer natin uh, sa ngayon para natural talaga, organic. Kaya yun, napakaganda. Ay, yung mga tay-tay ng baka. Kaya yung mga ano, uh, nagde-dairy farm dito sa New Zealand o kaya yung mga wala sa dairy farm na gustong mag-garden, gusto nyo humingi ng mga ganyan guys, ay uh, tulad ng mga ating mga kaibigan, nabibigyan natin ng mga ganyang fertilizer sa town. Kaya ayun, napakaganda. Kaganda ng mga pananim, talagang uh, ano, uh, natural talaga yung paglaki nila. Mga ibang kababayan no, nandito sa New Zealand o nasa Pilipinas man ay uh, siyempre ma-inspire kayo sa pang-araw-araw nating uh, pamumuhay dito sa New Zealand guys, na ganito nga. At uh, ayun, nabubuhay tayo ng parang nasa Pinas lang, di ba? Ganun lang ang buhay eh. Para-paraan lang, kahit nasaan sulok ka ng mundo, kung marunong kang gumawa ng paraan. Ah, tulad ng ganito, gusto mong kumain ng gulay kasi napakamahal ng gulay dito sa New Zealand, ay kahit papaano, ah, sa apat na buwan, three to four months ay makakalibre tayo ng gulay. Pero yung dry na tayo na kinuha natin nung nakaraan. <laughs> Ah, yan na yung dry na tayo nung kinuha natin nakaraan guys. Ayan. Dinamp ko ito nung ano, mga bucket ng tractor. Ayan, at uh, nilalagay-lagay lang natin dun sa mga puno-puno ng mga puno, dun sa mga sili ganyan. Sa ating mga pananim. Nilalagay ko sa mga puno nila sa fertilizer.
Ayan, tapos diligan natin guys. Ayan, dyan si baby. Hello baby! Jaden! Shh! Jaden! Hello, hello! <laughs> Tapos didiligan natin guys para yung ano, yung uh, nilagay nating fertilizer ay humalo dyan sa ano, ugat, mapunta sa ugat ng ating tanim. Ayan. Ito, mga lumaki ng lettuce na yan ay uh, papakain din natin yan sa ating mga manok. Sinamulaklak na siya guys, napagsawaan na rin namin. <laughs> Sulit na niyan na namin yan ang sulit, kaya manok naman yung susunod na makikinabang. Ayan, namatay yung isa nating sili guys. Patay yung isa nating sili. Namatay yung isa nating sili, sayang. Huh?
Namatay, sayang. Ang laki pa naman na. Kinutkot kasi ng ibon nung isang araw. Tinayo ko, eh, namatay pa rin. Sayang. Hmm. Grabe. Ayan, ang pinandidilig natin. Ayan. Itong ating ano, sprinkler. Ayan, para bayaan mo na lang dyan, orasan mo na lang. Dalawa, tatlong oras. Madiligan na lahat yan. Ayan. Oh. <laughs> Daig pa natin nasa Pinas guys. So, yung ating mga upo, kalulusog. Oh. Yung mga upo, grabe oh. Ah, lulusog ng ating mga upo. Ayan, mga upo natin guys, grabe. Gaganda oh. Ah, gagandang lulusog. Ito yung mga dahon nilang lalapad oh. <laughs> Kasi nga yung tayo nilalagay natin, ayun, oh. Mga tayo ng baka na dry oh. Lulusog, oh. May mga bunga na oh, ayan oh. Oh. <laughs> Medyo huli na pero makakahabol pa yan. Gawa natin guys. Kasi yung mga yung mga nakukuha natin uh, ano, ah, try na tayo ng baka doon sa farm. Ayun yung nilalagay natin dito sa ating garden, ganyan lang. Pero nung una ay naglagay na ako dito yung mga dry nung dry off, yung mga nakukuha namin sa mga calf shed ganyan. Ay kinukuha natin tapos pinapaibabaw natin dito sa ating garden. Tapos minimix natin. Ngayon ito na lang yung nagsiserve na fertilizer natin uh, sa ngayon para natural talaga, organic. Kaya yun, napakaganda. Ay, yung mga tay-tay ng baka. Kaya yung mga ano, uh, nagde-dairy farm dito sa New Zealand o kaya yung mga wala sa dairy farm na gustong mag-garden, gusto nyo humingi ng mga ganyan guys, ay uh, tulad ng mga ating mga kaibigan na bibigyan natin ng mga ganyang fertilizer sa taon. Kaya ayun, napakaganda. Kaganda ng mga pananim, talagang uh, ano, uh, natural talaga yung paglaki nila, napakaganda. Tingnan nyo naman yung aking mga pananim, napakalulusog dahil ganyan lang yung ginagawa ko guys. Kaya ayun. <laughs> Kaya yun, abangan nyo lang yung ating mga videos habang naggagarden tayo ay pinapakita ko sa inyo kahit papano yung ating mga ibang kababayan o nandito sa New Zealand o nasa Pilipinas man ay uh, siyempre ma-inspire kayo sa pang-araw-araw nating uh, pamumuhay dito sa New Zealand guys na ganito nga. At uh, ayun, nabubuhay tayo ng parang nasa Pinas lang, di ba? Ganun lang ang buhay eh. Para-paraan lang kahit nasaan sulok ka ng mundo, kung marunong kang gumawa ng paraan. Ah, tulad ng ganito, gusto mong kumain ng gulay kasi napakamahal ng gulay dito sa New Zealand, ay kahit papaano uh, sa apat na buwan, three to four months ay makakalibre tayo ng gulay. And guys, hanggang dito na lang po and God bless po. Bye.